Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta, dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Ngayon nga ang nalaman na ni Tanggol ang katotohanan tungkol sa kanyang pagkatao at naibuhos na rin niya ang kanyang galit kay Mang Rigor. Ngunit nasabi nga nitong si Tanggol sa kanyang sarili na ngayon nga daw ay hindi siya titigil hanggat hindi niya natatapos ang buhay nitong ang si Mang Rigor dahil nga sa sakit ng sinapit itong si Tanggol simula bata pa lamang siya hanggang sa ay nagkaisip na ay hindi niya man lang naramdamang minahal siya ni kahit nakatiting nitong ang si Mang Rigor, dahil ang katotohanan pala ay hindi naman niya ito tunay na anak at demonyo nga ang tingin niya rito kay Tanggol na siya lamang ang lagi niyang sinisisi sa tuwing may mangyayari sa kanilang pamilya. Puro na lamang si Tanggol ang kanyang sinisisi sa lahat ng kamalasan, kung kaya't ngayon ay naisipan na nitong ang si Tanggol na paghigantihan itong ang si Mang Rigor sa lahat ng kasalanan at lupit na dinanas nga ng ating bidang si Tanggol sa kamay nitong ang si Mang Rigor. Kung kaya't dito ay maiisipan na ng tuluyan ng ating bidang si Tanggol na tuluyan ng hanapin kung sino man ang kanyang tunay na ama, at ngayon ay pupunta siya sa bahay ng mga Dimagiba upang tanungin si Aling Marites kung sino ang kanyang tunay na ama upang makausap na ito kung bakit siya iniwan sa kanyang nanay Marites at pinagmalupitan siya nito ngang si Mang Rigor. At dito naman ay hindi nga sinasadya at hindi sukat akalain nito ngang si Tanggol na nandoon na pala ang kanyang tunay na ama, at dito nga niya makikita na pagtatangkaan nga nitong si David na barilin ito ngang si Ramon Montenegro na siyang tunay na ama ng ating bidang si Tanggol. Magtagumpay kaya ito ngang si David sa pagtapos nga ng buhay nitong si Ramon, dahil nga mabubuking na siya sa kanyang pagpapanggap bilang isang tanggol sa mansyon ng mga Montenegro. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa FPJ Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!